Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color red at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang red at gold ay simbolo ng lakas at kasaganaan, na magbibigay sa iyo ng tapang at determinasyong ipaglaban ang iyong layunin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number three, number twelve, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pag-usbong ng bagong pagkakataon at mas matatag na direksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color brown at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at white ay tanda ng katatagan at malinaw na kaisipan, na magbibigay ng lakas sa iyong mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eight, number twenty, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa aspeto ng pinansyal at personal na pagpupunyagi. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at gray ay kumakatawan sa talino at balanse, na tutulong sa iyo na mag-isip ng malinaw at kumilos ng maayos. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number fifteen, number nine, number eighteen. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng pinto sa mga bagong pagkakaibigan at samahan. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color silver at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang silver at blue ay nagbibigay ng kapayapaan at proteksyon, na magpapagaan sa iyong pakiramdam ngayong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number two, number sixteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbabadya ng magandang balita na darating mula sa mga mahal sa buhay.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color orange at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay tanda ng lakas at pagkilos, na magbibigay ng karisma at tiwala sa sarili. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twenty-four, number twenty-two, number thirty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tiyaga at inspirasyon sa iyong mga mithiin. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color green at color beige. Ang kahulugan ng kulay, ang green at beige ay nagpapakita ng kasiglahan at praktikalidad, na magbibigay ng tamang balanse sa iyong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number seventeen, number eighteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsisilbing paalala na ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng positibong resulta. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color blue at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at pink ay tanda ng kalmado at pagmamahal, na magpapaigting sa iyong ugnayan sa iba. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number five, number fourteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbabadya ng bagong ideya at pagkakaisa sa relasyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color black at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang black at silver ay nagsasaad ng malakas na kalooban at malinaw na direksyon, na magbibigay lakas para sa mga hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eleven, number twenty-three, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong oportunidad sa trabaho at karera. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color green at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang green at yellow ay nagbibigay ng sigla at pag-asa, na maghahatid ng bagong inspirasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number six, number nineteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng masayang karanasan at dagdag na tapang sa paglalakbay.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color brown at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at blue ay sagisag ng kaseryosohan at malinaw na landas, na tutulong sa iyong mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eight, number seventeen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kumpiyansa at progreso sa iyong layunin. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color white at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang white at purple ay sumisimbolo ng kalinisan at karunungan, na magbibigay ng direksyon sa iyong damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twelve, number twenty, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi ng oportunidad para sa mas malalim na kaalaman at koneksyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color pink at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at gray ay tanda ng pagmamahal at balanse, na magbibigay ng aliw sa iyong relasyon at personal na buhay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number ten, number eighteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng bagong simula at magandang kapalaran sa mga susunod na araw.